D X D C Radyoman Report.
Nakatala og sixty-nine ka kaso sa robbery ug theft gikan Enero uno hangtod Setyembre ten, dalawang libo beinte tres ang dakbayan sa Davao. Sa datos sa Davao City Police Office, twenty-nine ka kaso sa robbery samtang forty ang natalang theft incidents. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, D C P O spokesperson, twenty-eight sa twenty-nine ka kaso sa robbery ang cleared na kung identified ug napasakaan na og kaso ang mga suspect ug twenty-three ang sulbad o nadakpan ug nakasuhan na ang mga suspetsado. Base sa maong record, ninety-six point five five percent ang crime clearance efficiency sa mga robbery cases, seventy-nine point three one percent ang crime solution efficiency. Samtang sa kasong kawat, cleared ang tanang forty ka mga insidente ug thirty-six niini ang nasulbad na sa mga otoridad.
Tanan ani niya is filed, filed na siya sa korte, no? Uh, naay mga nadakpan, naa poy at large. So kani sa mga at large, magpaabot ta sa mga ilang mga warrant of arrest o magawas from the court, then uh, from different stations mag-idakop ni sila, no, kung asa ni sila ma-locate ni mga mga suspects nga involved sa sa kawat. Uh, mo ni siyang natay mga listahan sa Oplan Rats Tugis nato, no, isa ni siya ka programa sa Davao City Police Office para sa paggukod ani mga involved sa illegal activities like sa robbery, theft, akyat bahay, then sa salisi.
Sigon niini, duha ang under investigation pa nga mga robbery incidents nga nahitabo sa Puan ug Catalunan Grande ilawom sa Talomo Police Station. Walay ultimatum si City Director Police Colonel Alberto Lupaz sa mga station commanders apan kinahanglang masulbad gayod ang mga krimen ug proactive ang measures nga ipatuman nila sa ilang area of responsibility aron malikayan nga mahitabo ang mga insidente. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ganita, Tatak R M N.
Tatak R M N.